Oh my God! Wow!
So mga kaastig, nandito tayo ngayon sa APARTAS Beach Resort. So, tingnan natin ang ganda dito. Papasok tayo mga kaastig. Ito yung daan nila, papasok. At saka ito yung ano, tabi ng daanan. Ito napakaganda, presko. Para sa relasyon na bago pa lang, presko siya. Ito na yun. Marami naliligo. So, sa gilid lang pala ito ng kano, kalsada. Ito. So, pwede na siguro tayo dadaan dyan, kaastig. Ito na yan.
Puro intrance.
Ham, yan, yan. Ham.
Ang tama.
Ham, ham, ham. Okay, ito yung daanan. Up! Up! Sangko, bebe. Punta na tayo sa information. Ayan. Watch up mga kaastig. Magandang tanghali po. Nandito na tayo ngayon sa APARTAS Beach Resort. Nandito tayo ngayon sa ano to?
Bocaue.
Bocaue, Surigao del Sur. So, go tayo information para sa bayarin. Let's go, kaastig.
Ayan, dito na pala tayo sa loob ng kanilang beach resort. Ayan, so ganda dito sa loob mga kaastig. Tanong tayo ng konti. So isang napakagandang hapon po sa ating lahat, ma'am, sir. Uh, welcome po tayo sa Marie Goldstar T V sa YouTube po. Ah, nga pala ma'am, magtatanong lang po tayo ng konti. Baka yung mga kaastig natin sa buong bansa na nakapanood po dito, lalo na yung uh, malapit lang po dito sa inyong lugar na gustong pumunta po dito. Baka magtatanong, ah, kasi sobrang ganda dyan, nakikita namin sa video ninyo. Ah, kung sakali na papunta kami dyan, mayroon bang bayarin? Kung meron man, magkano yung entrance fee?
Ang entrance fee dire og kanang kuan jud two hundred jud na siya, sir.
two hundred.
Oh, pero hanyo man mga mao na one hundred.
Okay. <laughs> Hindi, yung normal talaga ma'am, two hundred.
two hundred.
Ayun. So yung mga bata ma'am, wala na nga.
Wala na.
So free na po yung mga bata. At saka yung senior citizen.
Kuan kuan jud ay may kuan dire private.
<laughs> Ah, ganun pa rin. Ah, depende. Ay, mag-uusap na lang daw kayo dito pagdating ng mga kaastig.
Ay, dito kaastig.
Ayan. So, ay, kayo, mabait kasi si sir. So mag-usap na lang kayo dito. Ayan. Ah, ma'am, baka magtatanong pa rin sila. Ay, kasi napakaganda kasi dyan. Gusto namin na dyan na lang kami matutulog. May matutulugan po ba kami?
Kung meron, sir.
Magkano po yung mga rooms, ma'am?
Ang one thousand ang kuan kanang Mag-overnight.
Ayun. Ilang, uh, ilang tao magkasya sa one thousand, ma'am?
Four person ra.
Four person. Uh, yo, aircon, aircon na po yun, ma'am.
Saan ba yun, ma'am? Aircon or wala?
Ang aircon, kuan one five ang kuan overnight.
one five. Uh, ilang tao magkasya doon?
Four person na gyapon.
Four person yapon. Okay, so lahat na yon na four person, one thousand five hundred. At saka yung mga cottages natin, ma'am, magkano po yung mga cottages natin dito?
O day, one thousand. Og overnight, eight hundred.
Ayun. So, yung uh, nabanggit mo nga pala, yung overnight natin, ma'am, ano ba yun? Mag, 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 magdamagan ba yun o hanggang alas diyes lang?
Oh, twelve, twelve hours. twelve hours.
Ah, twelve hours lang po yun. Ayan, at least malinaw na po yun, mga kastig. Baka magtatanong pa rin sila, hindi mauubusan ng tanong yung mga <laughs> kastig, malayo kami, ayaw na magdala ng baon. Ano, may makakain po ba tayo dyan kung hindi kami magbaon? May makakain po ba kami dyan? Mabibili? Wala po, ma'am.
So, wala pa.
Ayun. So, malinaw po mga kastig. Kaya, ang payo ko sa inyo, magdala kayo ng inumin, pagkain, lahat na. Ah, pero baka may kantin dito. May kantin po ba tayo, ma'am?
Wala.
Wala pa rin. Kaya, ayun na.
Oo,
Malinaw po yun mga kastig. Total, mag-i-enjoy po kayo dahil sobrang napakaganda po ng dagat po dito. At saka yung buhangin, ganun pa rin sa tingin ko. Ayan, white sand pa rin. Ayan. So maganda po rito at saka pinong-pino. Ma'am, maraming salamat at baka may gusto ka pang sabihin sa tagapanood namin natin na hindi ko pa naitanong sa'yo. Ano yun, kung meron man?
ah, wala na.
Wala na, ayun. At least nasabi na ni ma'am lahat. So mga kastig, Uh, iikutin natin yan para makita nyo kung ano ang mayroon dito na makikita nyo pag pumupunta kayo dito. Maraming salamat. Nga pala ma'am, pangalan natin?
Si Virginia San Luis, sir.
Ayun, baka may gusto kang batiin ma'am, kamag-anak mo, kaibigan, kapamilya, kahit nasa malayo sila.
Hello. Hello, kumusta sa ako mga kaparentihan sa Negros Occidental ug sa mga Ibanez family ug sa kuan kanang sa Misamis Occidental, Lacora La family.
Ayun, hi po sa taga Negros. Ayun, ayun. Galing kami ng Misamis, kaso andun lang kami sa Misamis Oriental. Ayan. So nga pala, wag lang kalimutan manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar T V. Ayan si sir. Hi po sir, pangalan natin?
Ching, San Luis.
Ayan. Uh, ayun, taga rito siyempre sir. Uh, ayun, so baka may gusto kang batiin sir, makamag-anak natin, wala na. So hi na lang po sa kanila at wag lang kalimutan manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar T V. Sir, mag-ikot-ikot muna kami dito para maipakita natin sa tagapanood natin kung ano po yung andito. So mga kastig, nga pala, pag nakikita nyo at nakapunta kayo dito, di kayo baka nagsawa na kayo dyan sa lagi nyong pinupuntahan. Pumunta naman kayo dito para mapaiba naman yung area po o lugar na mapupuntahan nyo. Kasi kung lagi kayo andyan sa swimming pool, o dito kakaiba kasi natural lang po. Ito po yung nasa harap po, siyempre beach resort po. Ayan, andito tayo sa, siyempre sa dagat, alangan naman sa bundok. Ayan, so kasi beach resort po ito. Ayan, so dito magaganda po. Ayan, so andito po tayo.
Ayun, so lapitan natin. Yan. Sobrang ganda po dito. Ayan, makikita nyo dyan. Napakaganda po. Ayun, dagat po yan, siyempre. At saka yung white sand pa rin. Ayun, so siyempre alam niyo na mga kastig. Ayan, kung magtatanong ka no, gaano kalaw-, gaano kalawak po ito? Ah, tulad pa rin ng sinabi ko, yung dito naman siguro mga ganun pa rin, mga kulang-kulang isang kilometro po. Hanggang doon po sa dulo. Ang kakaibahan po dito, natural lang po siya, lalo na ngayong summer po. Ah, napakaganda po dito kasi open lang po siya. So, pwede kayo dito. Ayan, nasabi na po ni ma'am kung magkano po yung bayarin at yung mga cottages po dito. Ayan. Mayroon dito. Ayun. At saka kung may, may dalahin kayo na mga gusto nyo mag-ihaw-ihaw dito, mayroon din. Tulad nito. Ayan, si sir, nag-iihaw na siya. Ang sarap pa naman. <laughs> Hi po sir, welcome sa Marie Goldstar T V sa YouTube po. Ayan, baka may gusto kang i-shout out sir. Ay, ayun, so wag lang kalimutan ha, manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar T V. Ayun, ano ba yan? Ano ba yan sir? Ito ba yung, ano ba tawag dito? Ano, ano tawag sir? Oh, ayun, uh, ang sarap niyan ha. Ano yan kastig, mga kabibi, di ba? So masarap yan. Ano, ano ba to sir? Ready to eat na ba ito? Ayan, uh, lulutuin pa. Ayan, so mali na po. Ayan, kasi bakit pinakita mo sa amin yung sinugba dyan, yung inihaw? Naku, sarap talaga. Oh, ay, kaso ha, tapos na tayo nagtanghalian dun sa Barobo. Ayan. Dito tayo sa kabila. Dito, ayan. So maraming salamat nga pala sir. So nga pala mga kastig, may mga kaibigan tayo dito. Oh, andito pala sila. Ayan, sandali, sandali. Pakita natin sila. Ayun, andito sila lahat. Teka, iisa-isahin natin. Sino yung mag- ah, ma'am, pangalan natin?
Lidime, San Fran.
Taga saan po tayo? Ayun, taga San Francisco. Galing kami dun ah. Okay, so baka may gusto kang i-shout out.
Um, shout, shout out sa akong mga kuan ka Marfil National High School.
Ayun, hi sa Ah, okay. So hi sa kanilang lahat, ma'am. Huwag lang kalimutan manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar T V. Ayan, dito sa kabila. Sino ba yung gusto mag-shoutout dito? Ay, si ma'am. Si ma'am muna.
Ay, charot.
Ah, ay, pangalan ma'am, pangalan.
Hello. Z.
Ayun, taga saan po tayo?
San Francisco, California.
Ayun, naku, na, andito na pala tayo sa ibang bansa. Nakarating na pala tayo. <laughs> So, nga pala ma'am, baka may gusto kang i-shoutout.
Shout out to my boss.
Ayun, hi po sir, andito po si ma'am. So, sino pa, sino pa, sino pa? Ayun, dito si ma'am.
Shout out, Odi.
Ayun, sino pa? Lahatin mo na ma'am, lubos-lubusin mo na.
Yan lang, yan lang yung
<laughs> Ayun lang.
<laughs> Pangalan natin, ma'am?
Aiza.
Ayun. So, wag lang kalimutan ha, manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar T V. Ayan, picture muna sa kanyang cute na. Ayun. Oh, dalawa, dalawa ang picture. Ayan. So, si sir naman. Sir, gusto mo mag-shout out, sir?
Hi sir, good morning po sa lahat.
Ayun. Ayun.
Shout out po Dilamiti Family sa Lianga.
Ayun. Ayun. Hi po sa kanilang lahat. Huwag lang kalimutan na manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar T V. Sa YouTube po. Ayan. Subukan nyo dyan. Ayan. So, tingnan nyo. Takas na tayo. Picture muna. Asan na ba yung vlogger natin? Kastay, picture muna dito. Bilisan mo. Oo nga, para hindi tayo magugutom. Uh, naku, swerte natin. Dito tayo sa kanila. Ayan. Ayan. Antayin nyo lang ha. Huwag lang uh, kalimutan manood. Mag-subscribe na rin. Ayan. So, maraming salamat. Dito tayo. Puntahan natin doon sa may... Ayan, sa may dulo. Ang ganda kasi dito mga kastig, oh. Ang ganda, ang ganda, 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 ganda. Ganda kasi dito mga kastig. Sobrang ganda. Yung bang feeling, feeling nyo na yung natural lang siya. Walang mga maraming kubo. Yung hangin po, uh, tuloy-tuloy lang. Uh, presko po yung hangin dito. Uh, talagang, uh, siyempre galing dagat, malamig po yung hangin. Tsaka andito, to, andito po tayo sa uh, ilalim po ng lilim ng mga nyug. Uh, so kaya napakalamig po dito at saka maganda. At saka yung buhangin nga pala, uh, ayan, puting-puti po. Ayan po sila. Hi po. Hi. Ayan. Ayan sila. Ayun. Dito. Ayan. Hanggang doon po. Ayun. Ganda dito kasi mga kastig. Sobrang ganda. Sir, ano pangalan natin?
El Aba Mendoza, San Francisco, Agusan del Sur.
Ah, taga saan tayo? Ayan. Baka may gusto kang i-shout out.
Ah, shout out ko sa mga buloy sa Barangay five, San Francisco, Agusan del Sur.
Ayun! <laughs> Ayun. So, sabi, baka pwede makisuyo, sir. Sabihan mo na lang na panoorin ito. Ah, YouTube channel natin, sir, Marie Goldstar T V. Ayan. Nga pala mga kastig, mayroon tayong mga kaibigan po dito. Ayan oh. Ako, sayang, masayang masaya po sila. Hi po ma'am, sir. Welcome tayo sa Marie Goldstar T V sa YouTube po. Ayan, sino po yung gusto mag-shoutout dito?
Shout out.
Ayan, sino? Uunahin natin dito.
Shout out kay Marie Gigi. Namin diri sa sa Creme. Shout out sa taga sa Plisaga sa sa sa, sa M C D.
Ayun. Hi po sa kanila. Wag lang kalimutan ha.
C D Department.
Huwag lang kalimutan manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar T V sa YouTube. Sir, eh, kaya naman sir. Pangalan natin.
Shout out.
Oh, di, salamat sir, salamat. So, maraming salamat sir. Uh, baka may gusto pa kayong shout out sir. Okay. Salamat, salamat sa kanila. Ayan, salamat. Ayan, okay, thank you. Oo, salamat.
So yun yan mga kaastig, natapos na, natapos na tayo dito ngayon sa ApaRtas Beach Resort. Dito sa Bucaue, uh, Bucaue, Lianga, Surigao del Sur. So di ba kaastig, maganda, katulad ng La Soledad din. Puti ba ang ano, buhangin?
Oo nga. Lahat dito, puti yung mga buhangin.
O sa lahat pala ng shout, nag, nag, nag-shout out sa ating channel, uh, mga kaastig, marami tayong video na na-upload, one hundred plus ata yon. Uh, kung saan kayo nag-shout out tapos hindi pa ninyo nakita, abang-abangan nyo lang mga kaastig kasi hindi pa natin pwede ipagsabay yung mga video natin kasi marami pa tayong upload. Promise, uh, kung saan kayo nag, nag, ano, nag-shout out, i-upload natin yan. Pero kaso, medyo matagal-tagalan pa. Pero wag lang kayo mag-alala. Pasok kayo sa aming munting channel. At saka lahat ng mga subscriber pala natin, at saka yung nagtataka na bakit na-hit yung notification ninyo, nawala, at saka non-subscribe, baka ano, may problema ang YouTube, nagka-problema. So bisitahin niyo na lang aming ang munting channel. At saka maraming salamat nga pala sa lahat mga, mga diehard nating mga subscriber at saka palaging nagsubaybay sa atin. Saka huwag kayong magsawang mag, uh, magsubaybay sa amin mga kaastig kasi marami pa tayong video na i-upload. At saka marami pa tayong lugar. Lahat ng mga napuntahan nating lugar mga kaastig, promise, magaganda. Hindi katulad ko, hindi maganda. <laughs> At saka maganda, at saka mga mabait yung mga uh, may-ari dito sa mga beach na pasukan natin, sa mga resort. At saka, yun na mga kaastig, ah, huwag nyo lang kalimutan, ah, mag-subscribe. Alam ko mga kaastig, hindi tayo natapos sa subscribe lang. Ihi, ah, ano lang, ah, please, ano, yung ano, yung video, tingnan nyo naman. <laughs> Hindi lang tayo natapos sa subscribe. Tumingin naman kami sa aming video.
Panoorin lang, panoorin kasi magaganda po yun.
Promise, yes. Marami tayong magandang video dan. At saka sa lahat na nag-like, nag-follow, nag-share, ah, mga kaastig, maraming salamat sa inyo. Ah, hindi ko na lang kayo maisa-isa. At saka yung gusto magpa-shoutout sa ating channel, punta lang kayo sa ating channel. Baka pag makita natin, uh, sisikapin na at mailagay natin sa content. Pero pag hindi namin makita at saka hindi pa ninyo makita yung pangalan sa shoutout nyo, pasensya na kayo kasi minsan, uh, katulad ngayon, five days tayo nagbiyahe, so hindi pa natin medyo makita. Pero pangako namin, pag nakita namin, ilagay namin yung ano, yung mga shoutout nyo. At yun lang po, kung ano mang estado ng ating buhay, mayaman man tayo at mahirap, huwag lang natin kalimutan na si God ang sentro ng ating buhay. Siyempre, mga kaastig, kayo din buhay namin. At yun lang po, maraming salamat and God bless to us.
Shout out nga pala sa lahat ng mga lugar na napupuntahan natin from uh, Surigao del Sur, dito po, Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Norte, Siargao Island, Dinagat Island, Misamis Oriental, Davao de Oro, buong region po ng Davao at buong Pilipinas po na nakapanood po dito. Uh, kumusta po kayong lahat at maraming salamat sa panonood nyo. At sana po ang Panginoon laging kasama natin sa araw-araw. At yun lang po, magandang hapon po sa ating lahat.